Good morning guys! Wednesday ngayon. So, March thirteen. Ayan, may dala akong box. Kagising ko lang. Ayan. Forex talaga ako guys. Before until now. Wala naman kasing reklamo kasi. So, ito. Kaya dito ako nag-stick sa kanila. So guys, ayan. May dalawang papel. Papunta ngayon si Bro Jess. Si Jess ang kukuha niyan. Ayan. So, wala nang, wala nang gamit yung kwarto ko. <laughs> Konti na lang. Ayan. O, diba? So, mayroon ako ditong altar. Ayan. Morning at afternoon, evening, ganon. Mayroon akong kasama. Ayan. Ito yung bed ko. Ayan. Medyo makalat pa yung kwarto ko. Ayan, nagamit. Konti na lang. Tapos, wala na. Ayan. Yung mga abobot dyan sa loob. Ito pa, mga abobot dyan sa loob. Ayan, marami dyan. <laughs> So, ito na lang din yung mga natira kong damit. Ay, sa, ayan, konti na lang. Mga natira kong gamit. Dami, ah, dami pa naman. Ayan. So, may gamit din ako sa Manila. Papunta doon. Tapos, ito, ang dumi ko yan. Mga labahan. Ayan, ito yung toilet ko. Ayan, toilet. Hindi ko basa. So, guys, bababa tayo. Hinintay. Hinintay ko lang yung kukuha ng box. Wala pa eh. Sabi niya mga nine daw. So, hihintay natin siya. Mamaya ko sulatan ng pangalan. Ito yung kay Like, sa ano, kay sa, sa Sambuan. Ito naman sa Carmen. Para sa kapatid ko to. Para naman ito sa anakers. Hindi, mga gamit ko lahat yan. Yan, mga gamit ko. Hi, Dong. Good morning. Jess. Jess, mag-hi ka.
Hello.
Hi.
Hi. Yeah.
<laughs> Ayan, kinuha na yung box ko, guys. Ayan.
Hi, girls.
Anong girls? Sa, mama, ipakita na ko.
Kanang oh.
Huy, ipakita na ko ang kuan, ipakita na ko imong akong channel nimo ha. Tara ay guys, akong box duha ka buok ikuha na ni Jess. So, yun. Mamaya, ibabalutin pa niya yan. Oh, salamat, Jess.
Currency. Welcome.
<laughs> Dali.
Dahil sa mga pare.
Mag-explain ka dong.
Ay, sige na lang, ay na lang.
<laughs> Ayan guys, ang Forex. Dito dong, dali dong.
Ah, oh, sige, magpadala na kayo sa Forex Cargo sa
Ayan. Ayun, sa Forex, sikat na yung Forex.
ah,
<laughs> So, unsa man ning duha man ni imong gihatag nako?
ah kana oh, in case na kay kauban kaila.
Ah, so mo ni siya website.
Ah, website.
Website sa Forex, guys.
Ah, padala na Forex Cargo Brunei. Mahal para sa mahal.
Yan, from kinabukasan.
Ah,
<laughs> Dong isin lang unya dong ha.
ah, sige, thank you, thank you.
Sige, bye-bye.
Okay, send na akong video na.
Oo. Ay, ako pa man i-upload.
Ah, sige.
At isin na ako nimo kung i-upload na nako. Mm. Bye-bye. Ayun si Jess. Tagal na yan siya diyan, guys. Ayan. Bye-bye, box. Ito guys, ayan ang papel. Napadala ko ng dalawang papel. Ayun. Ayun. So, ayan. Bye-bye na tayo sa aking box. Bye-bye, box. <laughs> Salamat. Oo. Oh, so guys, malis na yung